Ayun, binira na. Binira agad. Kakahagis lang natin tong wrong na to. Nagkamali siya ng kagat.
Tignan natin baka andyan pa.
So, good morning everyone.
2, 3.
Your name is Mike and Master SP is here again.
Mike.
So, he will join to for tribal hunting.
Inshallah.
So, shout out Big Ship. I will try this Mojo Stick 70S. How many grams this one? This one is 8 grams. Yeah.
Parang may ebidensya agad.
So, just will try this one for tribalis. Okay, <laughs> very cold. Today is December 8.
Right.
Oh, 9 na. Oh, Merry Christmas. Merry Christmas, Master Despi. Happy New Year, Mike.
Happy New Year.
Okay, Mike, Happy New Year lang. Okay. Ready for cast. Of course, check natin drag. Meron pa, Mike? Meron ka pa? <laughs> So, gumamit tayo ng sisik. Na-miss natin si Sisik UL. 7, ano bang, ano to? Haba. 6 11 02. Medyo mahaba to. With a 4LB line, loaded ng 4LB line to ang ating Sahara 500 series. So, stick yung gamit natin. Pass play. Uy, may bumaga agad. So, hindi na puruan. Pakabatalay. Oh, yun oh. First strike on the house. Master Despi. Oh, lumulundag pa. Oh, nakautlot na ayos. Kalpas.
Matalay.
Dali na. Putik balo. <laughs> Buging balo. <laughs> Marami buging to, malalaki, ha sir? Sumama na. Alamin natin kung ano tong unang may angat natin.
Ano to, Mike? <laughs> Buging oh. <laughs> Laki oh. <laughs> Buging. Ang masarap na buging. Kinikilo ko to habang naglilinis ako ng isda eh. <laughs> Sabi ko, putik. Ang likot, muntik na ako mahok doon ah. Ano likot? Buging, huli ni Mojo. Ni Mojo Stick. Namata, kawawa naman. We'll try this one. Wrong 50S. Is my favorite color. Silver greenhead. Yan.
Pareho tayo, master.
Ano tayo? Tingnan natin kung sino unang kakagatan.
Meron ako ganyan, senses.
Magkano ang senses?
30.
Ay, kamahal. Dalawang litma na sa akin. <laughs>
Ganda yan, litma. Yung ano, litma yun. Rob, rob.
Bigay ka sa akin ito, 15 lang. May 20% discount ako dun sa...
20 lang yan doon sa ano.
Dati 14 nga eh, tumaas daw. Binta talaga nila eh. Ano ba yun? 18? Ayun, bumira na. Bumira agad. Kakahagis na lang natin tong wrong na to. Nagkamali siya ng kagat.
Tignan natin, baka andyan pa.
Parang buging na naman to ah. Oh, kuda.
Ba?
Parang maliit lang na kitok.
Kan? Kabisadong galaw ng isda, ah. Kitok eh.
<laughs> May salo kaming putol. Halika, halika. Uy. Yan!
Yung mahirap.
Okay. Unang hagis. Pagka-unbox.
Tapos hindi kinagat dahil sa hindi ko na, kuwan eh. Hindi ko na-unbox eh.
Kung ayaw pang malansahan muna. Good size na yan. Good size na yan. Kapalad na yan mga master. Ito yung pinakamaliit na size dito, Master Despe.
Ha?
Ito ang pinakamaliit na size.
Na rin? Kuda?
Tanggal?
Kitok?
Dito?
Oh, doon. Sa gilid.
Yung elbow mo.
Laki.
Dito. Kumanda yan.
Laki ng kilo. Laki ng kilo. <laughs> Doon sa gilid mo, sir. Halinaw.
Kaya lang hindi ito. Yung lure na ito. Ay, puka.
Sa linaw.
Kakagatin itong lure na ito. Malaki pa. Oh, barakuda na naman. Ay! Ay!
Mangilo, oh.
Ay, nahabol.
Hindi.
Laki, oh.
Ay, pag yan. Ay, putik yan. Nahok pa ako.
Okay.
Kaya dyan, first aid box.
Mas maganda tong tubig. Bumaklas nga eh. Ngiyo. Dugo lang yan. Basta, basta kitok. Kaliwali.
Sinasakal ko lang eh.
Paduguin lang natin. Tapos hugasan natin ng tubig. Ganda ng sukat. Tumalon na kala ko lapis. Hindi mo na naglalaban, hindi nang laban. Hindi nang laban, Mike. Tama. <laughs> Boom boom. Oh.
1, 2, 10. Once more times.
Oh, pinakamalaki.
Nabasag. Wala, tinanggal ko.
Ito, oh.
<laughs> Kinuha mo yan.
Pinutol ko. Makapal nga yan eh. Makapal yung ano nito.
Oh, yun. Pinabababa ako kinagat. Putik baka barakuda yun ah. Yun oh. Kitok. Kitok ng laban na to. Palubagin mo na yung lure mo, Mike. Nasa ilalim sila.
Ilalim.
Oo.
Dapat.
<laughs> Oh, ha, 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 ha. Hey! Gusto nga nila, makintab. Master, yung panot. So, yung makintab. Makintab. Oh, ho, ho. Ho, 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 ho. Makikinis. Ang type nila makikintab. Kasi maning tubig, malabog. Active sila sa makintab.
Teka, kuda tayo.
Jetty, jetty. Namiss ko na yung laban ng jetty. Yun! Jetty yan! Ah, malaking kitok yan. Sarap ng pagpag eh. Yay!
Yan.
Dito tayo, video.
Camera on. Wah, malaki, master. Jetty.
Start recording!
Ayaw, mahangin eh.
Ang layo.
Naku, JT master.
Dito.
Jig yan, di ba?
Oo.
Oo.
Huwag magigpit.
Ano lang.
Ng linya eh.
Laba naman linya mo.
Eh, puno eh.
400 meters?
300 yan.
300?
300 master na. Huwag maglala, kuha kita. Kuha ka.
Kuwang-kuwa din kita. <laughs> Basta kalbo.
Sasabit doon sa linya ano yung sangkla.
Wala. Wag, wag.
Yung angkla, master, tingnan mo ha.
Ilahin ko yung angkla.
Labanin mo ha.
Yun lang. Talaga nag-angkla siya.
Ay, tanigi! Kontra mo pag pumunta sa angkla. Yung ganito yung master, baka ano yan.
Ay, ay. Ganyan.
Yan mo.
GT oh.
Ay, barakuda.
Huwag mo siyang ilapit.
Barakuda?
Uy. Ganyan.
Ilan?
Ay, dito.
GT na.
Gitok na malaki yan.
Gitok na.
Mangilo.
Balagbag.
Uy, man, salukin mo, Mike. Salukin mo. Salukin mo na lang. Sayang.
Sayang.
Salok, salok. Hindi yan kaya ng ganso.
Ano ba to? Wala stick. Diling tactics to ah.
Kunti lang sabi to. All hook eh.
Kaya ko lang bigat. Uy!
Yoy.
Uy!
Ayun, GT na naman. Ayan.
Patay!
GT.
Patay!
Sige lang. Kaya mo lang basta walang sabitan dyan.
Yan, mano yan? Kaya yan.
Hindi walang bato dyan.
Walang bato dyan. Doon lang yung bato. Huwag kang mag-igpit.
Basta huwag ka magpit.
Laki ng linya mo eh.
Papagod sasama din yan. Hindi na habulin.
Linya ko. GT.
Mamaya, pagka lumayo-lumayo, habol natin.
Hindi na maubas linya mo.
GT yan. Kasi jig eh. Andiyan na yung GT, Mike. Tanghali na kasi.
Huwag mag-igpit ha.
Promise ha.
Sakto lang.
Sure? Stickman.
Promise yan ha.
Man, mamatay man.
La record.
Ha, sumama. Kalakitok ng oyster rin siguro.
Ito lang.
Start recording.
Baka na foul hook.
Pasok na naman. Malikot kasi ako magsige.
Ang lakas oh, nahila niya yung bangka.
GT yan. Master Dispin the strike.
Bigyan ka na naman sa tali.
Ano na naman. O, bigyan mo muna siya. Bigyan mo muna.
Salok, salok, salok.
Aray.
Ah, kalaki. Ganso, ganso.
Grabe.
Ganso, Mike, ganso. GT nga, GT. GT nga, GT. Ang laki, 3 kilo. Ilang, relax lang, ayaw lang. Ayaw lang siya magtakbo-takbo.
Tingin lang. Tatawag tayo.
Waiting, waiting lang. Oh, dito lang.
Hindi nyo ano linya mo yan.
Ano na?
Ano linya mo eh.
Lubog mo mo, sir. Baka sumagi sa ilalim ng bangka yan. Okay, yan, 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 yan. Bumibelo na, bumibelo na, Mike. Pasok! Pasok to! Pasok to! Oh!
Dead!
Ew!
Yes!
Yes! Yes!
Day!
Yes! Yes!
GT iton.
Yes! Yes!
Itang dito ng nakaraan. Dati.
Kantilado yan eh. Diyan sila naglalakbay lang.
Dito nag-ano na hunting.
Hindi sila nginginain sa gilid ng maraming alimasag kasi dito. Pag samang bito kanya mas alimasag ang laman yan. Ah, ayan na. <laughs>
Yan.
Pew!
Pinap.
Hihi. Tug, sabi. Tug, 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 tug.
Tol. <laughs>
Sabay. Tuk, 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 tuk.
Putik nag-steady. Lapo-lapo siguro. No.
Dito yan. Patay, siniksik na. Kaya, pinabayaan mo yung lapu-lapu yung kanina dyan, malaki.
Lapo-lapo. Lapo-lapo. May siksikan dito. May gulong kaya dito?
Kita niyo, siyempre.
Yung lapu-lapu, kita niya. Yung
Alam mo na yun. Ay, ilang pa.
Labas, labas.
dito pa lang pa nag-strike, sabay hinto.
Oo, kala mo wala.
Hinto, titigas lang. Mamaya sisirit.
Lapo to.
Lapo yan, sabi na yan.
Ayun.
Wala. Wala yan. Oh, nakita dito. Sayang, may damutan. Kailangan sila. Sabi tuloy.
Ah, puto lang kumaskas na. May kumaskasan, niramdaman ko. Laki. Mga 10, 3 kilo siguro ang number yun. Hindi yung ganun kalaki sa'yo. Malaki, oo. Kinaskas na. May pinagtaguan na, no.
License na nabagsak.
Sana naputol sa main line, no. Haba siguro ang pinulo.